Naghahanap buhay ngayon.
Ikaw lang naghanap buhay.
Po, sir.
Ilan ang, ilang salop ang dala mo? Dalawang timba, puno yan?
Sampung salop yan, sir.
So taglilimang salop kada.
Taglilimang salop.
Mabigat yun.
May, ah, ah, oh.
Ano na? Ay, oo. Anong?
Na ano na, sir.
Ah?
Sa kabibitbit ko.
Kakabit-bit?
Opo, sir.
May muscle na to.
Oo. Tiyaga lang, sir.
Eh, tignan nyo nga mga kababayan, kabilaan. Instead na yung muscle dito, nandito na. Eh, pero ito, hindi muscle yan na eh. So sa tagal nang dyan mo sinasabit yung timba, umalsa na yung laman.
Opo, sir.
Parang nagkakalyo na sa loob. Dapat talaga na yan, ano, kung hindi kariton, bike. Gaya ng sinabi ko, gusto ko makabili ka ng bike para guminhawa naman yung pagtitinda mo. Pero sana may proof. Pagbalik ko, sana may bike ka na. Sabi mo, three thousand to four thousand, may bike na.
Opo, sir.
Bilangin mo kung magkano para makabili ka bike. Promise mo yan na ya. One.
Nay! Ano tinda nyo? Ano yung tinda nyo?
Ano? Arosip.
Anong arusip? Dito kayo, Nay, para malapit.
Arosip po.
Anong arusip?
Yung lato.
Ah, lato. Ayan. Ang dami pa niyan, Nay, ah.
Marami pa po.
Saan nyo kinuha yan?
Inaangkat ko dito, sir.
Angkat ko. Yep. May tindang lato si nanay.
Ah. Doon tayo sa ano, sa malilim.
Malilim. Nay, kaya nyo maglakad banda ron. Doon tayo sa malilim. Ano po? Sige po.
Doon siya sa malilim, tapos i-U-turn mo na lang. Sige, sige.
Antayin nyo kami dyan, Nay, sa malilim, ha?
Nadaanan namin mga kababayan kaya init-init, alas dose na. Matulungan lang natin mga kababayan. Ay, Nay!
Ay, si Daddy Frankie!
Ah, kilala mo pala ako.
Nan, ina, binabantayan ko sa cellphone, sir. Pero hindi ko dala yung cellphone ko.
Binabantayan mo.
Naiwan, sir.
Oh, taga saan ka ba, Nay?
Kabunggan, sir.
Anong salita nyo?
Ano, Bulinaw po.
Bulinaw, hindi ka marunong magpanggasinense?
Marunong ako, sir.
Oh, yung tono mo kasi Pangasinense.
Mm, Pangasinan si tatay ko, sir.
Ah, tatay mo taga Pangasinan.
Taga-Dagupan.
Ano pangalan nyo, Nay?
Nori Tapol, sir.
Tapol.
Opo.
Kumusta ang buhay?
Ganito po, sir. Nagtitinda.
Nagtitinda. Ilang taon ka na po?
Mag sixty na po ako sa September.
Running sixty.
Opo.
Ilan anak nyo po?
Lima po, sir.
Ano yung paninda nyo?
Arosip po, sir, yung lato.
Lato at saka?
Ito lang po, sir.
Hmm.
Ay, oo. Ayun, kabila.
Ganyan din ang laman yan.
Ah, nakaubos na kayo isang timba. Magkano pinagbentahan mo na?
Ano, mayroong, ano na, mayroon na rin isang libo, sir.
Isang libo na benta mo. Magkano ang cut mo na eh?
Ano, sir?
Silent mo na.
sixty ang isang lemon, sir.
Ay, isang limon, isang salop, sixty.
Isang salo.
Tapos magkano benta mo?
Ano, trenta isang ganito, sir.
Ah, ay, ganyan.
Opo, per tabo.
Per tabo pala. Hindi pa ba bilasa yan na yung ganyan?
Ay, hindi pa, sir. Kasi pagka, oo, pagka binasa mo na ng tubig yan, yung malalanta na.
Sariwa pa yan?
Mama.
Ah, so ibig sabihin, hanggat hindi mo binabasa siya ng tubig, hindi siya malalanta?
Hindi pa siya.
Kahit hanggang hapon pa?
Opo, sir.
Ay, ganun pala yun.
Basta nakabalot siya, sir.
Ng plastic.
Opo, sir. Tsaka ano, may eh, ano.
Oo. Ah, ganun pala yun sila to.
Mm.
Kaya pala minsan, pag namili ako sa palengke, pag uwi sa bahay, basa, hugasan ko ng tubig.
Oh.
Tapos takpan ko, pagbalik ko, wala na, lanta na.
Wala na. Yun lang ano ah, habang kumakain ka, sir, hugasan mo.
Oh. Ah,
Huwag mong hugasan lahat na maaano siya.
malulusaw?
Malulusaw siya, sir, lalo pag nilagay sa rep.
Mm, nadaanan lang kita na. Eh, kumusta ang buhay-buhay po?
Ito, sir, nagtitinda-tinda. Kung hindi ako magtinda, wala, sir, wala. Yung asawa ko naman kat na mild stroke siya.
Ah, na mild stroke na.
Kaya ako lang ang naghahanap buhay ngayon.
Ikaw lang naghanap buhay.
Po, sir.
Ilan ang, ilang salop ang dala mo? Dalawang timba, puno yan?
Sampung salop yan, sir.
So, taglilimang salop kada.
Taglilimang salop.
Mabigat yun.
May, ah, ah, oh,
Ano na? Ay, oo. Anong?
na ano na, sir.
Ah?
Sa kabibitbit ko.
Kakabit-bit?
Opo, sir.
May muscle na to.
Oo. Tiyaga lang, sir.
Eh, tignan nyo nga mga kababayan, kabilaan.
Kabilaan.
Umalsa na yung braso ni nanay.
Kaya anong
Ilang taon ka na ba nagtitinda niya, nay?
taon-taon pag may panahon ng lato, sir.
<coughs> Alat. Hindi, oo, na, masisira talaga yung balat mo, nay, kasi mas, di ba pwedeng ano? May bike ka lang?
Wala akong bike, sir. Yun nga ang gusto kong sanang ma
O kaya kariton. Paggawa ka ng kariton na maliit, par tulak-tulak.
bike. Sana, sir, pag mayroon kat wala, nagigipit, ma, pag nakahanap buhay ka, halos kulang pa sa pambili ng para sa
Kasi tignan nyo mga kababayan, oh. Instead na yung muscle dito, nandito na. Pero ito, hindi muscle yan na eh. Ano yan eh? Ha?
ewan ko, sir, kung ano na ito, oh.
Hindi na eh, kasi kabubugbog. Di ba dyan mo nilalagay yung, yung timba, yung hawakan ng timba? Kabilaan eh.
Kabila.
Buti kung isa lang. So ibig sabihin, may sakit, sasabihin natin. Pero hindi, kabilaan na eh.
Kabilaan, sir.
So sa tagal nang dyan mo sinasabit yung timba, umalsa na yung laman.
Opo, sir, siguro.
Parang nagkakalyo na sa loob.
Nagkakalyo na.
Hindi naman masakit na eh.
Hindi naman, sir.
Hindi naman.
Oo.
Hala. No? Dapat talaga na ano, kung hindi kariton, bike.
Sana, sir, kung may ibig.
Eh, mura lang naman ang bike na eh. Magkano ba ang bike?
Ewan ko, sir. Hindi ko alam.
Yung ano, yung may sidecar na maliit lang, kasya lang yung dalawang timba.
Opo, sir. Hindi ko alam, sir, kung mag...
Tapos mayroon kang daladalang put, put, put. Oh, matatandaan na nila yun, ay, si nanay. No, di ba? Kaysa yung binibitbit mong ganyan.
Opo, sir.
Hanggang anong oras ka magtinda, nay?
Hanggang maubos, sir, kung
Eh, oh, alas dose trenta na. Nag-lunch ka na po.
nagmerienda lang, sir.
Ah, nagmerienda lang. Ba't di ka pa nag-lunch?
Hindi pa ako <laughs> nag-lunch.
Kailan ka magla-lunch?
Pagdating, pagdating ko sa bahay, sir.
Ay, kailangan pa talaga sa bahay.
Sir.
Eh, paano kung mamayang hapon maubos yan?
Hindi naman siguro, sir.
Ay, hindi naman.
Hanggang ano lang.
So, sa sampung salop, Nay, magkano ang tubo mo?
Mayroon din mga four hundred, ganun, sir.
Ah, four hundred. Tapos yun na yung pagkakasyahin mo na.
Opo, sir. Pagkakasyahin ko na yun. Bili ako ng bigas, kape, asukal, di ano yung tsaka gamot ni Lakay.
Ay, asawa mo.
Opo.
Oh, napakasipag naman ni nanay. Kaya lang dito ako naawa, Nay, sa ano mo eh. Sa braso mo, oh. Oh, sige, Nay. Ah, magkambas ka ng bike, ha?
Opo, sir.
Magkambas ka. Tingin ko mga three thousand lang siguro.
Siguro, sir.
Mga magkano, Nay? Palagay mo lang.
Ewan mo, baka... Kasi bumili yung kapitbahay namin, pero ano, hulugan niya kasi eh.
Ay, hulugan. Magkano?
Ano, sir, four three yung pinang, ano niya, hulugan niya bala.
Hulugan. So pag cash, mas mura.
Pag mura, siguro mahigit three thousand siguro, sir.
Oo, oo, oo. Di ba? Mga three thousand.
Opo, sir.
Di sidecar na yun, Nay.
Hindi, sir. Yung ano lang, bike lang.
Ah, bike lang. Kaya mo ba yon? Dapat yung may sidecar na sa'yo, Nay.
Sana, sir.
Oo.
Para ano.
Para, para maginhawa ka kahit madagdagan mo pa.
Opo, sir.
O, sige, Nay, saan ang barangay mo, Nay?
Sa Kabunggan po, sir.
Kabunggan. Ano pangalan mo ulit?
No Rita Pool, sir.
Kita ulit, Nay, ha?
Opo.
Babalikan kita.
Sa Mabuhay S.
Mm-mm. Sa Mabuhay S.
Opo, sir.
O, sige, Nay. Ah, pagbalik ko, dapat may bike ka na.
Opo, sir.
O, para hindi ka na nahihirapan, ha?
Opo, sir. Pag, pag, Opo, salamat.
Ingat ka po, Nay. Sige po, salamat. Naawa ko sa'yo, Nay, kaya bumili ka ng bike mo, ha?
Opo, sir.
O, sige, Nay. Ako po si Daddy Frankie. Alam ko kilala niyo po ako.
Oh, kilala ko kasi nanonood ako sa ano.
Sige. Ay, ganon. O, sige, Nay, ingat ka po. Na, na, salamat na interview kita.
Opo, sir. Opo, sir.
O, sige po, Nay. Bili ka ng bike, ha? Para hindi na lumalaki yung ano mo.
Opo, sir.
O.
Mga kababayan, si nanay kawawa, kaya pinapabili ko siya ng bike. Kasi yung braso nyo nagkamasil-masil na sa kalalapat ng ano.
Ah.
Oh, sige na, ingat ka po para makapag-lunch ka na.
Sige ho.
Okay, oh yun, doon niya nilalagay.
Kaya ganito.
Okay. Oh, yan. Kaya nagkamasil-masil na. Sige na, ingat ka po.
Sige ho.
Okay. Nay, joke lang, halika rito. Bibigyan kita pambiling bike. Oh. <laughs>
Salamat, sir.
Ha?
Oh, salamat, sir. Pupunta ako <laughs> magbili.
Nay, gaya ng sinabi ko, gusto ko makabili ka ng bike para guminhawa naman yung pagtitinda mo.
Opo.
Pero sana may proof. Pagbalik ko, sana may bike ka na. Sabi mo, three thousand to four thousand, may bike na.
Opo, sir.
Bilangin mo kung magkano para makabili ka bike. Promise mo yan na, one.
Opo, sir.
Bilangin mo po.
Two, three, four, five, six, seven, eight thousand.
eight thousand. Gaano ako,
Maraming salamat, sir.
ha? Gaano ako makakaasa na may bike ka na pagbalik ko?
Oh, bibili ako, sir, talaga.
Bibili ka na. Sige na, ingat ka po, ha?
Opo, sir.
Happy ka ba na nakita mo si Daddy Frankie ngayon?
Happy happy, sir. Talagang ano, tana, nanonood ako kahit yung anak ko nanonood siya sa ano na nanonood ng ano mo mga na ano, videos mo.
Bakit? Ah, nanonood. Videos. Oo. Inaasahan mo ba? Kumbaga, sumagi din ba sa isip mo, Nay, na magkikita kayo ni Daddy Frankie?
Inaasahan ko, sabi ko, kasi nag, na ano ko na panood ko yung nandito kayo sa uh, Anda talaga, sir.
Oh, ah, napanood mo. Ano ba sinabi ko doon?
Opo, sir. Na ano, dapat naka uh, followers kayo.
Oh, ah, tanong, nakapalo ka ba?
And doon nga yung talaga kami.
Ay, salamat po. O yan. Share lang yung mga videos natin, Nay, para mas marami pa tayong matulungan, no?
Oh, nisi-share ko nga. Opo. Opo, sir.
Dahil uh, uh, marami tayong mga kababayan talaga na mahihirap, no?
Maraming maraming salamat. Opo.
Kaya yun ang hinahanap ng Team Daddy Frankie.
Opo, sir.
Sige, Nay, mag-ingat ka.
Ah, sige po, sir.
O, sige, bili ka ng bike, Nay, ha?
Ah, bibili. Bibili, pupunta ako, bibili bukas.
Yung may sidecar na, ha? O, sige po.
Opo, sir. Magtingin po ako, sir.
Opo, ayan.
Sige po, sir.
Salamat.
Maraming maraming salamat.
Walang anuman.
God bless you, sir.
Opo. Ayan, kaya lumaki talaga ang braso ni nanay dito. Ayan, kabibitbit ng timba.
Oh, sige ho, sir.
Sige.
Maraming maraming salamat.
Sige po, Nice. Ingat po.
Ingat din po kayo, sir.
Yan mga kababayan, si nanay. Oh. Oh. Tingnan nyo kung gaano kahirap magtinda. Tapos bit-bit niya. Dalawang braso niya may sabit na timba. So, God bless you, nanay. Sana makahanap ka at makabili ka ng bike na matibay-tibay para hindi nakawawa yung braso mo. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan. Ayan, sana po ay hindi po kayo magsawa sa pagtulong, panunood, pag-share ng ating mga videos. Dahil po sa inyong uh, pag-share ng mga videos, ito, nakatulong na naman tayo kay nanay. May natulungan na naman tayo dahil po yan sa gabay ng Panginoon, ng ating Panginoong Diyos at sa tulong nyo rin po. Kaya maraming maraming salamat po. Shoutout po sa lahat ng nandyan sa baba, nasa premiere natin. Ayan, kay Tita Ani S. Maraming maraming salamat po. Kay Tita Au. Ayan, sa lahat po na nagpapakulay sa ating premiere, maraming maraming salamat po. Good night po sa atin lahat.